Ganyan lang. Ganyan lang, idol. Iyan mo yung kamay ko. Iyan mo yung kamay ko. So ganito lang pag laslas mga idol, oh. Paulit tulahog, no? Tapos tulahog. Luba. Nasa ublong ublong.
Butangan ay. Ay, tsura sa naga alsa.
Ambal.
<laughs>
Sige. So, dito na tayo sa laot mga idol, no. Yung mga kasama ko halos doon na po nakapundo. Doon sana ako magpundo kaya lang naunahan ako sa area ko doon. Yung pinduhan ko kapon, kaya dito lang tayo. So yun po sila. So, yun po sila mga idol. Yun, mga bangka na yan. Halos lahat yan mga idol mamusit. Kasi paulit lang yung pusit dito ngayon. Yun. Doon sana tayo magpundo eh. Naunahan tayo doon sa area ko kapon. So dito tayo susubok sa malayong area. Pero area pa rin ng pusitan to. Ang gamit natin mga idol, ito pa rin yung laslas. Yung bagong gawa ko kanina sa bahay. Subukan natin yung area to kung tested ba. So yung nilagay ko lang sa bahay niya, 35 piraso lang mga idol kasi medyo mababaw lang din yung pinunduhan namin. 35 kadipa lang din, kaya 35 lang din kadipa yung piraso yung pamain niya. So oras natin mga idol, alas 5:50 na ng hapon, no. So, sana makaswerte tayo dito, tulad kapon, nakadali tayo. Idol, nag-iilawan na yung mga ilaw nila, no. Yun. Yun. Nag-iilawan na yung mga ilaw ng mga bangka. So, hindi lang maklaro kasi medyo malayo. Ang dami yan mga idol. Hindi lang malata kasi nagdikit-dikit na yung mga ilaw nila. Yun.
Kasama natin ang kanyang pamain. Ang ginawa natin nakapain kanina. So ito yung sa akin din. So maya tayo mag-arya kasi oras natin mga idol nasa alas, hindi makita sila oh. Alas 6:55 na po ng gabi mga idol. So yung kuha ng pusit mga idol oh. Gagayahin nyo lang kung paano. So tingnan nyo lang yung ipaligya mo lang yung pain. So idol oh, tingnan nyo lang paano. Paano paghabol ng pusit. Ganyan lang po pag laslas mga idol. Ayan, ganyan lang idol. Iyan mo yung kamay ko. Iyan mo yung kamay ko. So ganito lang pag laslas mga idol oh. Paulit-ulit lang, kaliwa kanan. Yun. Yung pain, yung pain. Wait lang yung pusit idol padamihin. Kung grabing habol. Yung iba hindi magangat eh. Nasa ilalim pa lang, atras na. Pusit. Ito yung pain na ginawa ko kapon. Yung pusit sa ilalim, nagbisi. Yan. Uy, lumipad pa. So dito sa kabila. Lagyan natin ito sa mga balde. Medyo mo. Yun. Yung kuha sa balde. Ilang balik lang yan. Yun. So wala tayo kabila. Medyo. Yun. Yun, yung pusit sa ilalim, sisiptikan.
Piswitan ako.
Okay. Videoan mo ko, Jay. Videoan mo ko. Ito mga idol yung huli natin. Konti lang. So, ilagay natin sa box. No? Ilagay natin sa box.
Tingnan nyo kung anong laman ng box. Yun, yan po yung huli namin mga idol, oh. Pusit. Ito isang balde, puno na. Tsaka luba. Ito idagdag natin to. So puno na to, puno na. Ito lagyan ng ice. Yun. Okay.
Angat, angat mo yung malaki.
Ito yung mga idol, yung kuha ko kanina sa tulahog, no? Kuha ko sa tulahog. Luba. Nasa 6 kilos siguro. Tsaka isang dugso, ulam natin ito maya. Yung kilo ng pusit mga idol sa tabi, yung kilo ng kilo nito sa tabi, 150 yung kilo sa tabi nito. Yung luba, nasa 180 yung kilo. So yung kuha namin na pusit, hindi na ito magbaba sa 30 kilos. Tsaka luba na mga 6 kilos. So, thank you sa blessing. Thank you sa bagong umaga. Blessing talaga mga idol. Oh, so okay idol, sa tabi na tayo magkita-kita maya. Thank you. Okay. Luba.
Hindi na putol ng isa, dalawa yan. Putol.
Nangingisda kami.